Nasugat po akong maliit, tapos namaga siya. Yung sugat niya, habang tumatagal, lumalaki siya. Tapos hindi naman siya gumagaling.
Mula dito sa bayan ng Pio Duran, mga kaaksyon, personal nating pupuntahan si Ate Annabel Peralta na nakatira sa Barangay San Antonio, Oas, Albay. Siya'y ating bibisitahin upang kamustahin ang kanyang kalagayan, lalo na 3 buwan na siyang labis na pinapasakitan ng sakit niyang diabetes. Matapos ang makapigil hininga naming pagbiyahe sa di mabilang na ilog na aming tinawid, ay narating na rin namin ang bahay ni Ate Annabel Peralta dito sa Sitio Kili, Barangay San Antonio, Oas, Albay. Kagawad, gaano kalaking bagay na napuntahan ng Ako Bicol Tabang Ora Mismo itong lugar niyo po?
Ma'am, para sa amin po, mahalaga po na nakapunta po kayo dito sa liblib na lugar na isa po sa pinakamalayong barangay sa bayan ng Oas upang kayo po mismo makasaksi ng personal dito po sa isa sa kabarangay ko na nangangailangan ng tulong medikal. Hello, ate, magandang hapon po.
Hindi rin umano pinabayaan ng barangay ang kalagayan ni Annabel. Ate, magandang hapon po. Kami po yung sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co and andito kami ngayon para personal ka naming makita and kumustahin po yung kalagayan niyo.
Naglilibot po ako dito sa barangay namin. Tinitingnan ko talaga kung kumusta sila, kinukumusta ko sila, kung okay lang ba. So ayun, so nangyari po kay Ate Annabel, pagpunta ko po sa bahay nila nung October, maliit pa lang po yung sugat niya. Ang sabi po niya sa akin, "Kagawad, baka po pwede ako makahingi ng gamot para lang po dito sa sugat ko." Ayun po, ma'am, sabi ko sa kanya, pagbalik ko kasi bababa po ako ng Pio Duran kasi wala akong stock na gamot. Pagbalik ko po, binilihan ko siya ng gamot. Pero maliit pa lang talaga, ma'am, yung sugat niya.
Hindi na rin maiwasan na manlumo ni Annabel sa kanyang sitwasyon dahil sa lumalalang nana na halos ikabutas na ng kanyang balat. At ang sakit na minsan ay hindi niya na kayang tiisin.
Nasugat po akong maliit, tapos namaga siya. Yung sugat niya, habang tumatagal, lumalaki siya. Tapos hindi naman siya gumagaling. Ang hirap po kasi hindi na ako makalakad, hindi na ako makagawa sa bahay, hindi ko na maasikaso yung anak ko, yung pamilya ko. Kasi wala na, hindi na ako makapaglakad dahil dito sa karamdaman ko. Gusto mo man gumawa sa bahay, gusto mong alagaan yung asawa mo, yung anak mo, hindi mo na magawa ngayon.
Nagbago rin ang takbo ng buhay ni Annabel dahil sa kanyang kalagayan.
Hindi na po ako makalakad. Siyempre dati, makakapaglinis ka ng bahay. Lahat ng gawain sa'yo. Ngayon hindi na po. Yung asawa ko na lang naglalaba, nagluluto. Lahat po ng gawain dito sa bahay siya na. Naisip ko, siguro kung wala akong sakit na ganyan, ako yung magluluto para sa anak ko pagpapasok. Siyempre yung asawa ko pupunta sa bundok, dapat ako yung gagawa. Wala na, parang minsan nawawala na ako ng pag-asa, baka hindi na ako makalakad talaga.
At sa labis na pag-aalala ng kanyang ina na si Nanay Esperanza, nagawa na rin nilang ipatingin si Annabel sa albularyo.
Mas tunay mo ko bibilhin yan, yung sa albularyo. Malay Diyos na sana, ma'am. Diyos na ang nakaalam sa amin. Sabi ko sa kanya, ang pala, minsan sabi ko, palagi kang manalangin sa mahal na Diyos. Minsan sabi niya, "Ay, mamamatay na ako." Sabi ko, "Hindi pa man ito mamamatay." Sabi ko, "Manalangin ka sa mahal na Diyos. Mga pa, mo yan, sakit mo."
Sa pananatili namin sa lugar, hindi maikakaila ang layo nito sa kabihasnan. Kung kaya't naman halos lahat ng pamilya rito ay hindi na naaabot ng mga eksperto o doktor. Maging sila mismo ay hirap sumadya sa ospital. Kaya karamihan sa kanila ay tinanggap na lamang ang kanilang mga kapalaran.
Pag may magkakasakit, namamatay na lang, na walang, hindi nadadala sa ospital kasi siyempre, pag kulang sa pinansyal, ganyan. Tinatiyaga na lang namin sa mga manggagamot na mga albularyo, ganyan. Pag hindi na kaya ng albularyo, hintay na lang na dumating yung oras.
At tulad ng karamihan, ilang buwan na rin nang huling makapagpatingin sa doktor si Annabel.
Grabe talagang hirap ang niranasan ko, ma'am, kasi sa isa na dun sa pag-iisip ko na mahirap na kami tapos nadapuan pa ng sakit yung asawa ko. Mabigat, ma'am, kasi asawa ko siya eh. Hindi ko na pinapakita sa kanya na umiiyak ako sa ganitong ano, lugar. Kasi hirap na hirap rin ako, ma'am. Nasasaktan din ako pag yung nararamdaman niya na sumasakit yung paa niya. Kaya nahihirapan din po ako. Tumatakbo po sa isip ko minsan kung paano po kami makakaraos sa ganitong buhay kasi kapos nga kami po sa panggugastos ng kanyang gamot.
Sa pagtatanim, kinukuha ni Kuya Ricky ang pangsuporta sa pang-araw-araw nilang pangangailangan. Kasabay na rito ang pambili ng gamot ni Ate Annabel. Ngunit hindi sumasapat ang kita ni Kuya Ricky sa pagtatanim, lalo pa't may kamahalan ng maintenance na gamot ng kanyang asawa.
Malaking papasalamat ko po yun sa ano po, kay Congressman Zaldy Co po, pag natulungan niyo po kami. Malaking bagay po yun sa amin.
Congressman Zaldy Co, humingi po ako ng tulong sa inyo para dito sa sakit kong diabetes. Sana po matulungan niyo ako pang maintenance pong gamot kasi hindi namin po kaya sa pang-araw-araw na pangangailangan.
Dahil sa aming nakitang sitwasyon, hindi na nag-atubili pa ang aming programa at ora mismo na rin naming siniguradong maibigay ang kanilang kinakailangan. Nandito na tayo sa bahay ni Ate Annabel. Sige. Hi, Kuya Ricky. Good morning. Hi, Ate Annabel. Kuya, good morning. Meron ka nimo for a week?
Nararamdaman ko ngayon, masaya talaga na natupad yung ano talagang gamot na maintenance niya talaga. Masaya ako nung nakita ko kayo, sabi ko, papunta na sana ako doon sa bundok, sabi ko, baka wala na talaga. Napapaluha nga ako eh, sabi ko, papasalamat ako na tupad yung ano, yung hiningi ni Kagawad na tulong sa inyo. Sobra talagang masaya ako talaga. Pamilya ko talaga, yung anak ko makatapos mag-aaral. Tapos sabi ko sa kanya, "Huwag kang, wala nang pag-asa. Kaya natin 'to."
Cong Zaldy, nagpasalamat po ako na natupad na su bulong kong pangidi sa pang-maintenance sa sakit ko. Nagpasalamat po akong maray na di na namo babakalon. Ang laki pong tulong sa amin 'tong gamot na 'to. Dahil po sa gamot na 'to, tuloy-tuloy na po ako makakainom ng gamot. Umaasa po akong gumaling 'tong paa ko.
Hindi man makapaglakad ng maayos si Ate Annabel dahil sa sakit niyang diabetes, nananatili siyang positibo na hindi ang sakit niyang ito ang magpapahina sa kanyang kalooban. Lalo pa't may Ako Bicol Tabang Ora Mismo siyang kasangga na handa siyang tulungan.